It's like I woke up from a nightmare, because I finally got away.
So, ayan. Dalaw naman tayo dito sa kambingan. Ayan, guys. Madaming nakasuga ngayon na kambing dito. Ang lalaki ng kambing, guys, oh. Ayun pa. Iba atang may breed ata tong kambing na to. Ayan, oh, guys. Ang ganda nila. Tapos puntahan natin yung nandito. Guys, yung nandito malaki. Ito. Laki siya. Malalaki yung kambing nila dito, guys. Ayan, oh. Diba? Hindi ko lang alam kung babae to or lalaki. Pero ayan, guys. Oh, diba? Ang laki niya. Ayan, oh. Malalaki lahat. Ayun, dami nila, oh. Ayun pa. Sa bahayan yung iba. Talagang pwedeng-pwedeng sugahan to ng mga kambing kasi libre pagkain na sila. So, ayan, puntahan natin, guys, yung isa. Eto. May isa pa dito. And may anak siya, guys. Ayan, oh. Buntis pa siya ata, guys. Ayun yung anak niya. Oh. Diba? Ang ganda, guys. Yung kulay din niya, ay lalo na yung sa anak, kuhang-kuha. Ayan. So, yun lang, guys, for today's video. Pinakita ko lang yung mga kambing dito sa likuran namin. Bye, guys!